Ang kayan dito ah.
Dito, ito na siya.
Meron sa kabila.
Sa ilalim po ng ugat ng alimango. Ayun oh, itong hukay niya oh. Ayan.
Ay, ito nga.
Okay. Yun, mga shell na nilabas niya. Itong butas ano ya?
Oh, yan. Nagpalihis sa ugat.
Nako. Yan, dito ang ano. Saan papunta? Diyan papunta?
Ay, ito. Ah. Ito. Hmm? Abo.
Ha. Laki ng hukay ah.
Diba? Okay, oh.
Laki.
Loob.
Ah. Hirap po maging content creator. <laughs> Yeah. Aakyat pa tayo ng ano, aakyat tayo ng bakawan para makuha na natin yung kita natin yung butas. Oh, wow. Ah.
Oh, wow.
Dito na ako. <laughs> Oh, grabe. Siksik talaga, no?
Lim.
Ha?
Alim.
Ayun po ang butas, oh. Ito kaya lagusan niya to?
Ito. Tagos na.
<clears throat> Kaya papunta? Yan.
Ito.
Ba?
Siguro. Tingnan natin dito.
Oh, hirap. Hirap kumita ng pera sa panahon ngayon. Ay, buhay natin. Parang life. Maga 2 buwan na po yung sahod namin, hindi pa namin nakukuha dito sa Facebook. Kaya pag nakuha namin yun, sakto lang pabayad sa utang. <laughs> O, di ba? Ang sarap mag ano, sarap maging ano, sarap maging content creator. Yung content creator ka, ganito, gagawa ko ng video. O, pero dapat lagi ka lang, dapat gusto mo yung ginagawa mo at masaya ka lang sa ginagawa mo. Kahit na maliit yung sinasahod mo, at least nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo. At ang maganda pa doon, pag ganito yung content mo sa ganito, pagkuha ng seafoods, eh, pag uwi mo may ulam, medyo talagang malaking tipid yun kaysa bibili pa tayo ng ulam sa panahon ngayon. Napakamahal! Napakamahal ng bigas! Napakamahal ng lahat! Lahat na nagmahal. Dapat tao na lang nagmamahal eh. <laughs> Ito, kaya gano'ng kahirap po maging content creator, oh.
Tapos wala pang laman. <laughs>
Tapos yun na masakit, no? Hinukay ng hinukay tapos walang laman. Pero ayan na yung ano niya. Dapat di mo na ginasundot, no? Ginatuloy-tuloy mo na yung kamay mo. Na sa akin po, sa sobrang tuloy-tuloy ko, yan oh, yung nag-aaral ako magdukot-dukot ng alimango, off cam po, talagang inaral ko siya. Nagpaturo ako kay Nunoy. Tignan niyo po yung nangyari sa aking mga daliri. Puro sipit po ng alimango yan. Ayan.
Doon ang kabila pupunta.
Saan? Okay. Pero yung mga sugat na yan, ayan din po yung naging dahilan kung bakit natututo tayo. Kaya kayo, kahit masugatan kayo, tuloy lang. Pero pag puso na ang nasugatan, nako, Noy. Pag puso na ang nasugatan, anong ano, Noy?
Oh, mahirap yan.
Ha?
Mahirap yan.
Puso na kasi yun, no?
Tagal magaling.
Ang sugat ng pusa?
Eh.
Bakit? Paano mo nasabi?
Kurang sugat yun eh.
Ibang sugat. Ano masasabi mo sa mga taong minahal mo? <laughs> Mga tao talaga.
<laughs>
Mga tao, tatay mo, nanay mo, kapatid mo. Lapit ng Valentine's, Noy. Saan ang date mo? Noy, saan ang date mo sa Valentine's?
Ah. Yun lang.
Ha?
Yan lang, tabi-tabi.
<laughs> Sa ilog. Magdi-date kami ni Nunoy. Dito kami magdi-date ni Nunoy sa ilog.
Pag ang puso'y di sanay mag-isa, tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. <laughs> Hanggang wakas. <laughs> Napatawa sila. Ay magsasama. <laughs> Ayun na. Ayun na pala, sarap pa ng kanta ko. Kaliit ng butas.
<laughs> It nga.
Paano magkasya yan?
Okay, oh.
Paano po magkasya? Ayan po yung butas, oh. Napakaliit, oh. Ugat-ugat na ba yan?
Ugat. Nabulabog ko siya para maglabas dun. Yun na.
Ayan na siya, eh. Hindi kaya dukutin ng kamay.
Ikutin mo dun sa kabila.
Saan? Meron di. Ay ko. Wala naman di karayo.
Diyan yan, sa kusan niya.
Saan? To?
Diyan din.
To?
Oo. Oh.
Baka dito mo na palabasin. Para dito ako na magkuha dito. Ang iyong pangakong ako'y laging mamahalin. Labas ka na, kinakantahan ka na namin. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan.
Yun na.
Hanggang wakas ay
Ay magsasama!
<laughs> Kalaki, tanggal ang sipit.
<laughs>
Ayan na po. Kalaki oh, natanggal po ang sipit. Napakahirap po kasi na pinasukan niyang butas. Pulahan pa. Durug-durug na.
Dami nyog.
<laughs> Amyog. Alam niyo na po yon. Reject na yung alimango. Kaya sabi ni Nonoy, dami nyog. Ayun, gagataan. Ang iyong pangakong wala.
Yan. Masaya lang po tayo. Kaya tayo na mapakanta. At dinadaan natin sa kanta yung paglalakad-lakad natin sa putikan. Para medyo mawala yung pagod natin. Ganoon naman talaga dapat. Lahat ng nangyayari, di mahirap man yan, i-enjoy mo lang para hindi ka makaramdam ng pagod.
Ang tiniktikan niya kalalim.
Ha? Hindi kasi yata eh.
Hindi siya magkasya dito.
Ano mo na, dukutin ko na lang, Noy. Tanggalin mo yung sipit. Hindi nalalabas.
Hindi nga rin magkasya dito. Hindi rin siya makuha. <laughs> Doon, hindi ko rin maabot doon.
Pag
Ha? Dito eh. Aw!
dami ng ano, dami nating nabutas ah. O saan punta?
Wala man.
Bakit hindi pa nabot?
Ayun.
Ayun.
Show. Panipit pa eh.
Malakas pa. Tanggal na isang sipit eh. Akyat ka na lang. Huwag ka na padukot.
Cut ka na lang. Yan, yan.
Wala na sipit. Ay, meron.
Wala na ba? Meron. Ay, napagtiyagaan din.
Hinilang ano. Sobrang hirap mong kunin. Oh.
Taba pa naman sana.
Nakuha rin.
Yun siya. Sa isang sipit niya.
Doon na sa ano.
Ay, ito na.
Diyan. Kaya. Yan.
<laughs>
Yan. Sipit ang dawat yun eh.
Aray! Ah!
Kung ano.
Ah! Ari! Gaganga oh. <laughs>
Abo!
Idawat pang isa.
Pasok na yun dyan.
Yos.
Oh, laki oh.